Ito mga kalupa. Alam niyo ba kung ano yan? INDIAN mango. Lalaki ano? Tuturo ko kayo kung paano magbalat nitong Indian mango ito. Yung pagbabalat na walang putol. Ganito lang yun. Pakikita ko sa inyo. Ay, naputol. <laughs> Ulit, ulit. Ulit tayo, ulit. Ito mga kalupa, pumili tayo ng malalaki dito sa mga narito sa pinakita ko sa inyo. Ngayon, ipakikita ko sa inyo kung paano magbalat si Maglulupa ng Indian mango na walang putol hanggang sa matapos. Ganito yan. Kailangan eh, medyo maingat din. Pero kung hindi rin masyadong naranasan, ay hindi rin matututunan ng ganong kabilis. Kasi konting mali mo lang, lumampas na yung kutsilyo mo. Putol na yung balat. Hindi mo na mapiperfect. Pero ngayon, pipilitin natin ma-perfect. Para maipakita ko naman sa inyo kung paano magbalat ng Indian mango si Maglulupa. Ayun. Tapos, di ba? Oh. Perfect. Ganun mga kalupa kung paano magbalat si Maglulupa ng Indian mango.